Kailan mo ba ako ipapakilala sa anak mo, Celine?
Eh, kailangan pa ba yun?
Siyempre naman, babe.
Para saan pa?
Para madali akong matanggap ng anak mo. Para magkapalagayan naman kami ng loob.
Iinit lang ang ulo mo sa batang yan.
Oh, bakit naman?
Napaka-clingy. Gusto laging nakadikit sa akin. Nakakairita.
<laughs> Hindi ba ganun naman talaga mga bata?
Eh, hayaan mo nga siya. Eh, ba't ba siya ang topic natin? Nandito tayo para kumain.
Eh, ang iniisip ko lang naman yung kalagayan ng bata dahil nga lagi siyang mag-isa.
Malaki na yun.
Mama! Tingnan niyo po, oh!
Pagod ako. Magpapahinga na muna ako.
Tignan niyo lang po ito.
Ay, ano ba yan?
Ito po, oh.
Class card? Yan lang naman pala eh.
Pinaghirapan ko pong ma-maintain yung grade na yan, Mama.
Oh, sige na, sige na. Maliligo na muna ako. O, siya nga pala, may pagkain dyan. Binili ng Tito Rocco mo.
Tito Rocco po?
Oo, boyfriend ko. Babe naman, ano ba?
Masarap naman, di ba?
<laughs> Alam mo, puro ka talaga kalokohan.
<laughs> Pero seryoso, hindi ba talaga magagalit ang anak mo?
Tumira ka rito kahit kailan mo gusto. Walang pipigil sa'yo.
Mama!
Ay!
Mama, pinagluto po kita. Papasok na po ko, ah.
Anak nang! Magbihis ka dali!
Yung damit ko, dali, bilis, bilis!
Sandali, Diyos ko.
Ay, sorry po.
Di ba sinabi kong huwag kang papasok basta-basta sa kwarto ko?
Sorry po.
Huwag mo nang pagalitan yung bata.
Eh, masyado na kasi.
Eh, hayaan mo na, Celine. Ako si Tito Rocco. Ikaw, anong pangalan mo?
Irish po.
Napakaganda mo naman na bata. Manang-mana ka sa mama mo.
Simula ngayon, dito na siya titira.
Po?
Bakit? May reklamo ka?
Wala po.
O, siya siya. Sige na, lumabas ka na.
Oh, alis muna ako ha. Kayo na muna ng tito mo dyan.
Kami lang po?
Paulit-ulit? Huwag kang gagawa ng kalokohan ha. Sinasabi ko sa'yo ha.
Pero, Ma, natatakot po ako.
Ano na naman kaartehan yan, Irish?
Di po ba ako pwedeng sumama sa inyo?
Saglit lang ako. Kayo na muna ng tito mo dyan, okay? Sige na, tatanghaliin ako.
Oo nga naman, Irish.
Oh, gising na pala ang Tito Rocco mo. Natatakot daw sa'yo.
Bakit ka naman natatakot sa akin?
Hindi po. Sige po, pasok po muna ako ng kwarto.
Napakamahiyain talaga ng anak mo, ano?
Lalo na kapag hindi niya kilala. Eh, buti nga may kasama na siya eh.
Oh, bakit naman?
Noong una kasi, iniwan ko yan kay Kuya Ian para mabantayan.
Oh.
Eh kaso, kung ano-anong pinagkukwentong mga kalokohan. Eh alam mo naman bata, madaming kaek-ekan.
O, siya, tama na. Aalis ka, diba? Baka tanghaliin ka pa.
<sighs> Oo nga pala. Oo, sige na. Kayo na munang bahala dyan, ha?
Wala bang pag-goodbye kiss man lang dyan?
Ikaw talaga? Aalis na nga lang ako. May pahabol ka pa. <laughs>
Irish? Irish! Papasok na ako, ha?
Bakit po?
Sabi ng mama mo, natatakot ka raw sa akin?
Hindi po.
Talaga? Halika nga rito.
Po?
Sige, ako nang lalapit sa'yo.
Tito, huwag po.
Shh! Bakit ka ba natatakot sa akin? Mabait naman ako. Pinapaligaya ko nga ang mama mo, di ba? Kaya, paliligayahin din kita.
Tito, ayoko po. Huwag po.
Sikreto lang natin to. Huwag kang maingay.
Oh, eh ba't ganyan na itsura mo?
Ma, may sasabihin po ako.
Eh tungkol na naman saan yan?
Ma, Si Tito po.
Tito? Kung ano man yan, wag mo ituloy, ha?
Pero, Ma.
Ah? Ha? Sinasabi ko sa'yo, tumigil ka na, ha? Ano, Irish? Maninira ka na naman ba? Diyos ko naman, Irish! Lagi na lang! Gagawa ka na naman ng kwento!
Ma, totoo naman po ang sinasabi ko.
Hush! Hush! Hindi ka pa ba nagsasawa, ha? Kahit si Kuya Ian, ginanyan mo eh. Isa pang beses na makarinig ako na ganyang storya mula sa'yo, malilintikan ka na talaga sa akin. Naiintindihan mo?
Lola, I miss you po.
I miss you too, Apo. Kumusta ka na? Sinong kasama mo?
Ako lang po, Lola. Ayos lang naman po ako.
O eh, bakit parang wala kang gana? O siya, may regalo ako sa'yo para sumigla ka.
Talaga po?
Oo, halika. Ito oh, dress.
Wow! Ang ganda po!
O, sukat mo na dali.
Sige po.
Ayan, isakto naman pala sa'yo. Eh sandali, yung zipper sa likod.
Aray!
Oh, bakit?
Ay, sugat po ko dyan.
Ay, Diyos ko, patingin nga. Ay, teka. Ay, puro pasa ang likod mo. Pinapalo ka ba ng mama mo?
Hindi
Buti na lang nag-chat ka sa akin, ma. Pumunta pala rito si Irish nang hindi nagsasabi. Napakatigas talaga ng ulo.
Totoo bang may kinakasama ka?
<laughs> Bakit? Eh ano na naman kwento niyan sa'yo?
Alam kong galit ka sa tatay ng anak mo. Pero pakinggan mo muna ako.
Eh ano na namang drama ito, ma? Pati ba naman ikaw?
<laughs> Tungkol ito sa tunay mong ama.
Ano na namang dapat kong malaman?
Hindi totoo na iniwan ka ng tunay mong ama. Ang totoo ay nakasama ko siya ng mahabang panahon.
Ano pong ibig niyong sabihin?
Ay, 15 anyos pa lang ako noon. Isang araw, naiwan kami ni Papa sa bahay. Lasing siya at hinigit ako papunta sa kanya. Doon nagsimula ang kalbaryo ko sa kamay ng sarili kong ama. Binaboy niya ako ng paulit-ulit. At ikaw ang naging bunga.
Ma,
Natakot akong magsumbong dahil pinagbantaan niya ako. Kaya itinago ko ang totoo. Wala akong pinagsabihan ng sikreto na akala ko ay kasamang nabaon nang namatay ang papa.
bakit ngayon mo lang sinabi to sa akin, Ma?
Kaya hindi ko na pahihintulutang mangyari muli ang naging kalbaryo ko sa apo ko, sa anak mo.
Anak. Anak.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
BASIC! <laughs>